Ayan na, mapagpalang araw mga kababes. Kanina po ay nag-prepare ako ng almusal at syempre, ito po yung niluto ko. <laughs> Meron kaming chicken ham at saka meron akong itlog, may dessert na mangga. Yan, at syempre po marami dapat nating prutas dahil yan po ang ating vitamins sa katawan. Yan. Kain na po kita. <laughs> Mm. Ang sarap po ng aking almusal. Heavy po talaga ito. Mapagpalang araw sa inyo mga kababes. Kumusta po kayo? Sana ay nasa inyo, mabuti kayong kalagayan sa araw na ito. Ngayon po ay araw ng Sabado. At na gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng aking mga bagong pasok na subscribers na pumasok po nitong mga nakaraang araw. Sobrang nagpapasalamat po ang inyong Ate Babes dahil maganda po ang pasok ng aking subscribers. Mukhang may nakadinig po sa aking panawagan <laughs> at pakiusap. Thank you po talaga sa inyong lahat. Salamat din sa aking mga followers. Thank you sa inyo. Sa lahat po ng nanonood ng aking mga videos at walang sawang sumusuporta sa inyong Ate Babes. Ako po ay natutuwa dahil maganda po ang outcome ng ating views. Sana po ay tuloy-tuloy ito at uh, Patuloy po tayo magsama-sama sa aking mga videos. <laughs> Ako po ay sobrang natutuwa talaga. Thank you din po sa aking mga kapamilya todo suporta, sa aking mga kaibigan, mga kasamahan sa trabaho. Thank you, thank you sa inyong lahat. Ang inyo pong Ate Babes ay patuloy na nakikiusap sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe. Sana po ay tulungan niyo ang Ate Babes na umangat ulit ang aking mga subscribers sa YouTube. Thank you po sa inyong lahat at God bless po sa inyo. Kain po tayo ng almusal. <laughs> Gusto ko rin po pala magpasalamat sa mga kapwa ko vloggers na patuloy po na nagsha-shoutout sa akin, sumusuporta sa akin, nagko-comments, nagla-likes. Thank you po sa inyo. Damdam ko po ang inyong suporta sa inyong Ate Babes. Thank you, thank you po sa inyong mga vlogger na patuloy po na nakatunghay sa aking larangan ng YouTube. Thank you po talaga. Sana po ay magtagal pa ang ating pagsama-sama. God bless po sa inyong lahat at muli salamat po. Mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat.